Hello guys, good morning.
Okay na.
Maaga pa kami kanina ni Cyril na walking walking doon sa circle.
Para makita dyan. Dito tayo. Parang
Pagkatapos namin walking, pumunta kami dito sa Overview. Dalawa lang kasi kami. Si, sa, si, si Arnel, malayo yung bahay nila kaya hindi makasama sa amin.
wala si Kuya, wala kasama.
Tuwing mag-walking kami ni Cyril, dalawa lang kami.
Bahay lang. Para doon kagala-gala sa inyo.
Tapos pumunta kami dito sa Overview. Nag-inom muna kami ng sikwate at saka kumain ng puto maya.
Lakad-lakad.
Pagkatapos namin mamaya kain at saka inom ng sikwate, aalis na naman kami, mag-walking naman kami papunta doon sa bundok doon kasi maganda mag-walking kasi may paakyat, pababa at saka yung init tatama sa amin para mapawisan kami.
Yun nga, maganda ang hangin dito, maglakad-lakad para hindi ka, kasi talaga sakit ng ulo ko. Pag doon ka sa bahay. Lakad
Pero dito lang muna kami magtambay sa over the bakod sa Overview kasi maganda dito, masarap ang hangin, marami kang matanaw pa sa paligid.
minsan natin. Pag sarili madali ka dahan-dahan.
Yung Uh, mga kahoy doon sa baba, matingnan mo yung mga ilog. Maganda talaga kasi malawak yung makita mo doon.
Sa ano natin.
Ang ganda tingnan habang yung uh, araw kung <clears throat> tatatama sa amin habang nakatayo kami, naka, uh, upo.
Madali hanap ng araw.
Yung sa likod banda doon kasi maganda yung tanawin doon.
Ayun, malayo
Kaya dito lang muna kami pahinga-hinga. Pag makapahinga na, umpisa na naman kami lakad papunta doon sa bundok. Maganda naman ang linalakaran namin kasi simento lahat.
Ano sabi niya? Wala nga Wala.
May punong kahoy pa sa kabi, sa kaliwa't kanan.
Hindi palakaran
At saka konti lang mga sasakyan, mga motorila lang, single na motor, mayroong private na sasakyan ang dumadaan. Yan lang mga kasalubong namin. Kaya masarap maglakad-lakad tuwing umaga dito.
Hindi, itong ano, alam niya nandito.
Pangalawang araw na namin to dito sa Overview. Bukas lalakad naman kami ulit kapag hindi umulan.
Hindi kami pupunta dito.
Ngayon dito muna kami magtambay, magkwentuhan habang nakainom ng sikwate at saka kumakain ng uh, puto maya.
Maaga.
Kami kasing pumupunta dito na mga bikers, dumadaan dito, dito sila kumakain. Yung iba may mga sasakyan, sinasadya lang dito to para uh, kumain or uminom ng sikwate. Sabay pasyal, tingin-tingin, relax kasi makarelax ka talaga dito sa lamig ng simoy, ng hangin na dumadampi sa katawan mo at saka kahit na may araw na malamig pa rin kasi sa taas banda to sa bundok maraming mga kahoy paikot. Maliban lang to dito sa lugar na inupuan namin kasi mataas yon. Sa baba banda lahat na view sa baba makita mo at saka kahit malayo makita mo pa rin yung mga view ng mga bundok na green na green na maraming punong kahoy.
Okay. Hindi hanggang doon nila. Baka iba naman nangyari sa kabila meron.
Hmm.
Ay, iba may bakod. Tapos ba't hanggang dito nila? Nagpatayo pa sila ng
Yung isang order nila na sikwate, may kasama na puto maya, fifty lang. Mura lang ano nila. At ang sarap ng puto maya nila dito, ang sarap din ng sikwate nila. Kaya yung mga tao dito sa Over the Bakod, binabalik-balikan nila yung mga pagkain nila dito kasi masarap.
Tatay.
Kasi sa amin, iniinom namin yung sikwate at saka kumain ng puto maya kasi maaga pa. Mamaya pagtapos namin lakad-lakad mga bandang eight thirty, uuwi na kami sa bahay ng Cyril at saka doon lang kumain.
Hindi nga ako.
Parang halos di ako aalis dito kasi maganda mag-upo, magpahangin, magkwentuhan kasi wala talagang tanggal talagang stress mo dito, makarelax ka talaga dito kahit na pagod kami sa paglakad-lakad sa circle.
Saan ba dito sa Davao yung ano, yung
Nagmotor kami paakyat dito tapos iiwan namin yung motor namin doon sa pinakatuktok at saka maglakad naman pababa, paakyat, tapos pabalik naman, baba, akyat na naman para mapawisan.
Mm-hmm.
Yan lang tuwing umaga ang ginagawa namin dito, maglakad-lakad para ma maganda yung pakiramdam kapag makalakad-lakad ng maayos at saka makalanghap ka ng uh, fresh na hangin.
Papaya. Dapat lagyan ng tubig. Maganda na mainit na.
Kayo guys, kung gusto niyo makarelax, pumunta kayo dito sa Over the Bakod, sa Overview dito sa Bayugan City. Makarelax kayo dito. Maka, pa, makakita pa kayo ng malawak na mga bundok, maganda na mga punong kahoy.
Tapos,
Kasi yung sa baba ng inuupuan namin to, maraming tanim na uh, yung kahoy na ginagawang plywood.
na balat ng papaya.
Hindi ko alam kung anong pangalan yun, basta alam ko yan ang ginagawa na plywood.
Dahon pa ng pata. Tapos hinaluan ng ano, ng uh, pork and beans, tapos pineapple slice, and sili na bell, yung bell pepper.
Mayroon din dito kanina mag-asawa kasama yung anak niya. Enjoy na enjoy yung anak niya kasi masarap ang hangin, maraming makita. Para katatakot lang kasi yung mataas yung sa naupuan namin, yung sa baba, pina, mabab, pina, malalim talaga yung doon sa baba.
Dito sa <laughs>
Yung ta, sa baba niya yung ilog na yun. Pero maraming kahoy. Maganda talaga mag-upo-upo dito. Safe naman dito, hindi ka naman mahulog dito kasi matibay naman yung mga ano nila, yung ginagamit nila na uh,
Anong pizza na ngayon? Three ba- bakod sa gilid at saka nakasimento naman.
Punta ka lang mga eight, no? Oo. Hindi ko anong sabihin mo.
Meron din silang kainan doon sa taas na may, may bubong. Pero dito kami sa baba sa open dito. Maganda dito kasi sa open para yung init tatama sa amin habang nakaupo.
Hindi palagi ano sa TikTok.
Inaantay pa namin yung tumaas pang araw para sa dadaanan namin mamaya doon paakyat sa bundok, mainit na doon para mapawisan kami ng husto habang lumalakad kami. Kasi ang ginagawa namin lakad lang, hindi naman kami nag-jogging.
No, dili ka pwede, huy. <laughs>
Lakad-lakad lang para lahat ng katawan mo, lahat magalaw, mga ugat mo gagalaw para maganda sa katawan, para hindi mabigat yung katawan. Niyaya ako ni Cyril tuwing umaga kasi nandito pa ako. Kapag umuwi na ako, wala siyang kasama, siya na lang mag-isa maglakad-lakad, hindi na siguro siya makaakyat dito sa bundok kasi ngayon umaakyat kami kasi dalawa kami. Mayroon naman siyang motor na sinasakyan namin kasi malayo pa yon sa ano, sa city, malayo pa sa bahay nila yung uh, inakyatan namin sa bundok na to. Kapag sa circle, malapit lang doon, doon mismo sa rotonda sa city, malapit lang sa bahay nila. Kaya umaalis ka, magmagising kami ng alas kwatro para maglakad-lakad muna doon sa ano, paikot sa circle. Pagkatapos na mayroong mas maliwanag na, yan paakyat namin doon sa overview. At saka doon naman kami maglakad-lakad. Kaya sa hindi pa nakasubok maglakad-lakad dito, pumunta na kayo dito, magpasyal kayo dito kasi maganda dito, malamig, hindi ka talaga mainitan dito kasi mayroon din doon na area na pwede ka umupo sa tabing kalsada na matanaw mo din sa ilog, sa bundok, kasi bundok lahat eh.
What's there? Gio. Gio said.
Bundok paikot, maganda tingnan kasi marami, green na green talaga, maraming punong kahoy eh. May dinadaanan din kami na rubber tree, maraming rubber tree at saka maraming kahoy na tanim na ginagawang plywood at saka mayroon din dito mga taniman ng kakao.
Mahaw na ka ka? Ah, dili o diha may Charan. Ay naka. Yo wait.
O sige guys, tapusin namin muna inom ng sikwate. Mamaya-maya konti, aakyat na kami.
Na.
Sa baguhan pa lang sa ano ko, sa mga video ko, paki-follow nyo po ako, paki-like, paki-share yung mga video na pinopost ko araw-araw.
Power na. Power. Oh, flower.
Thank you for watching. Bye-bye.